Ang cute.
Grabe, nakakalangoy hira ano.
Mm-mm.
Wild duck hira, pero maano hira, ma ganun lang sila pa maano.
Ang cute no? Tingnan nyo. Ayan yung mga duck.
Hmm, yung dalawa, wild duck yung dalawa.
Tapos may parang playground doon. Saan yung wild duck?
Yung dalawa na yun, wild duck yun.
Ay, nandun. Asan na ba yun? Nandun, no?
Ayan, yung dalawa na yun, hindi yan na, hmm.
Yun, mga wild duck.
Kaso sanay, sanay na sila sa tao.
Tapos, yun yun. Yung duck na regular. Tapos doon may pang palaruan ng mga bata. Ayan o, tingnan nyo, ang cute. Hala, hindi sila makatakbo. Tapos doon may mga, yun, may mga duck.
Ah, may pedalan nga nito nga ano.
Duck na kuan.
Meron palang ano, pedalan ito nga ano.
Saan?
Yun yung ano na yun, yung duck na malaki.
Yan, nandito kami dito. Saan? Ah, yun, oo. Yung parang duck na yun.
Pini, pinipidalan pala. Oh.
Ayan, oh, pinipidalan siya. Ayan. Tapos may fountain doon. Tapos maraming parang mga boat. Ang ganda dito.
Paano kaya pagsakay? Gusto mo sumakay?
Oh, magkano kaya yan dyan? Wow. Kami, oh. Ayan, may bridge pa. Ang daming duck, oh. Ayan yung mga duck. Hello, duck. Ayan, yung bridge. Ang cute.
Baby na nga, yung isa.
May baby dito, oh. Ayan, oh. Hello, duck. Ayan, malapit siya sa amin. Ayan, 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 ayan na siya. Hello. Yung, yung isa nandun. Ang cute. Hi. Hindi na mamansin. Ayan, ang liliit pa nila. Ang cute. <laughs> Ayan. Siyempre, nandito kami sa park. Dito sa may torch. Malapit. Ayan, galing kami doon sa Migusto. Nagti kami doon. Sa Migusto. Ayan. Meron din ditong coffee shop. Ayan, coffee company. Ayan. Maganda tong park na to, super laki. Ayan. Lalo na ngayon kasi winter dito. So, magandang tumambay. Doon din may mga restaurant din na iba. Diyan, oh. Pili lang kayo saan nyo gusto. Ayan. Ayan, ayan.